Magandang umaga po. Narito po ako sa highway ng Pag-asa, Binangonan Rizal. At kukunan ko po yung U-turn slot. Ito po, may signboard. Dito po, pwede mag U-turn. Pero doon po, doon sa parting yon, doon ako nabangga. Ay, pakikita ko sa inyo na open na open yung lugar na yon, okay? Kung doon naman ako nag-U-turn, tapos dito ako dadaan, tapos dito ako magdadaan papunta doon, sasalubong ako, nasa left side ako, mas lalong mali. Dahil doon ang punta ko doon, no? Oh. Dito ako maghahatid ng pasahero sa lugar na ito. Yan. Yan. Hoy.
Eh, kain ko muna.
Oh, sige, sige. Sa'yo ba yan?
Oo.
Oh, dito. Doon ako galing. Yan. Tapos dito ko pupunta sa subdivision nito na Paseo Blanco 2. Ito po. Yan. Diyan ako maghahatid. Ngayon, outpost ito ng barangay. Ngayon, sa parting ito, dito na ako nabangga. Diyan. Malapit na ako makatawid. Ha? Doon ako galing. Yan. Nag-cross ako papunta rito. Ngayon, sa investigasyon ng mga pulis at saka ng barangay, bawal daw dumaan dito mag-cross. Ayan, oh, may magle-left turn. Open na open. Hindi pwedeng mag-cross dyan or mag-left turn. O, ayan, oh, may nag-left turn. Oo, ayan. 8 taon na akong nagda-drive ng tricycle na mamasada. Dito talaga ako nagle-left turn or nagko-crossing papunta rito. Ito po ay Paseo Blanco 2. Subdivision po ito. Ayan. Ngayon, paano paliliwanag ngayon? Kahit kayo mga netizen, Paano po naging bawal? Walang signboard. Oh. May pedestrian crossing dito. Ayan. Oh. Tapos ito, luwag na luwag. Kahit na bus dito, pwedeng mag-U-turn papunta doon. Oh. Maluwag. Oh. Ayan, oh. May barrier. Ayan. Ngayon, kung yan ibawal yan, tumawid or mag-crossing, mag U-turn, dapat yan may barrier, i-close na yan. Ah, di ba? O kaya may signboard. Pero lagyan mo ng signboard, eh, bakit maluwag yan? Oh? Meaning, pwede dyan mag-U-turn. Ayan, oh, maraming nag-U-turn, maraming nag-crossing mula doon. Oh. Ayan. Kaya dito madalas ang aksidente dahil sa ganyang sitwasyon. Ako na binangga, ako pa raw may kasalanan kasi bawal tumawid dito ang sasakyan at saka mag-U-turn. Okay? Bye-bye and see you in my next vlog.